Hello guys, magandang araw. Ako nga pala si Rob. Ngayong araw nga ay pinabalik ako ng agency para ayusin ang mga dapat pang ayusin. Kung mapapansin nyo ay naglalakad ako at gamit ko nga ang aking pangmadiinang payong. Medyo nagpatanghali kasi ako kaya sobrang napakainit na. Ayan guys, malapit na nga pala ako sa agency. Konting-konti na lang. Yan nga pala yung mga aplikante guys na pinabalik na 1 PM. Dinanas ko din pala yan guys nung nag-a-apply pa lang ako sa agency. At dito nga ipauwi na ako. Sana bumili ng tindang mais ni tatay. Kaso naalala ko, wala nga pala akong pera. Na andito na nga ako sa bus, inaalok din ako ni ate ng pastilya. Ang sabi ko, wala akong pera, pasensya na po kayo. Oo nga pala guys, pag mag-a-apply kayo, huwag kayong maiinip. Be patient dahil may tamang proseso po kasi ang mga agency at sinusunod lamang po nila ito. Di po kasi ito katulad ng lokal na company sa atin dito sa Pilipinas na kapag nag-apply ka, matik may tatawag agad sa'yo at sasabihin for medical ka na po. Disclaimer po pala sa bidyong ito, gusto ko lamang pong ibahagi ang aking mga naging karanasan sa pag-a-apply ko dito sa mga agency o sa agency ko. Nang sa ganun magkaroon naman po ng idea yung mga baguhan na gusto din mag-apply sa Taiwan. Katulad ko nga pala guys, pag mag-a-apply kayo or pupunta kayo dito sa mga agency, kompletuhin nyo po muna yung mga requirements na kailangan nila. Sa ganun po ay dire-diretso na po ang proseso ninyo. Yun lang naman guys, pakishare na rin po ng video natin nang sa ganun mas marami pong makapanood at magkaroon ng idea pa sa video natin na to. Huwag nyo rin po palang kalimutan na i-follow at i-like ang ating Facebook page guys. Yun lang naman, kaya kung ako sa inyo, mag-apply na rin kayo guys. Thank you.